Ka-farmer, alam mo ba na sa susunod na 60 na araw ay pwedeng sumirit ang presyo ng palay mo pataas? At pagkatapos ng 2 buwan ay tuluyan na namang bumulusok pababa at mawalan ka na naman ng tsansang kumita. Nakaraang araw lang, pumirma si Pangulong Bongbong Marcos sa utos na bawal muna lahat ng imported rice. Magandang pakinggan, di ba? Wala nang murang bigas mula sa Thailand o sa Vietnam na makakalaban sa ani mo. Pero ka-farmer, tanong ko sa'yo, handa ka na ba kung sa araw na matapos ang ban na ito, ang import ban na ito, bigla namang bumagsak ulit ang presyo ng palay o ng bigas at maipit ka na naman sa utang? O kaya, alam mo na ba kung paano mo gagawing pagkakataon ang 2 buwan na ito para madoble ang kita mo? Manatili ka rito dahil ipapakita ko sa iyo ang totoong laro sa likod ng rice import ban at ang 3 diskarte na dapat mong simulan ngayon para hindi ka maiwan. Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Kumusta kayong lahat? Ka-farmer, kung gusto mong lagi kang nauna sa mga balitang direktang tumatama sa kita mo at sa bukid, sa tinataniman mo ng palay, pindutin mo na yung subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Dito ka-farmer sa ating channel, hindi lang tayo nanonood ng balita, binabalatan din natin lahat hanggang sa pinakapunot dulo para alam mong eksakto kung paano ka kikilos at paano ka kikita. At gusto ko ring marinig ang opinion mo ka-farmer. Sabihin mo sa comment section kung sa tingin mo ba, panalo talaga ba itong rice import ban o isa lang itong panandaliang ginhawa. Sama-sama tayong magpalitan ng ating diskarte at ideya. Sa ating pagsisimula, ano nga ba ang rice import ban at bakit ito'y pinapatupad? Alam mo ka-farmer na sa simula September 1 ngayong taon 2025, suspendido na ang lahat ng mga rice importation sa loob ng 60 araw o 60 days o katumbas niyan ang 2 buwan. Ano nga ba ang layunin nito? Mayroon itong 3 layunin. Ang una ay suportahan ang mga lokal na mga magsasaka ngayong panahon ng anihan. Pangalawa ay itulak pataas ang farmgate price para may kita naman bawat kilo ng palay ang ating mga magsasaka. At pangatlo, dapat ay maubos muna ang mga lokal na stock ng mga bigas bago na naman pumasok ulit ang mga imported na rice.
Ano nga ba ang sakop nito, ka-farmer? Sakop nito ang lahat ng uri ng mga puting bigas mula sa ibang bansa. In short, bawal mo nang mag-import ng bigas sa Pilipinas. Paano makapasok naman? Mayroong kondisyon. Kung may mga national emergency tulad ng matinding kalamidad o biglang kulang ang supply ng bigas, pwede pa rin mag-import pero may mahigpit na permit. Ito ang kauna-unahan kasi, ka-farmer, na malaki ang rice import suspension na pinirmahan ng ating Pangulong BBM sa gitna ng harvest season. Teka, ano nga ba yung magiging positibong epekto nito sa mga magsasaka tulad natin? Una, pagtaas ng farmgate price. Kung dati sa gitna ng import surge ay mababa pa sa 15 ang kilo ng palay, ngayon, posible na itong umabot ng 20 o higit pa, depende sa demand. Pangalawa, syempre, mas malaking kita. Dahil harvest season ngayon ka-farmer, September hanggang October, kaya swak ang timing para makuha mo ang pinakamataas na presyo. At pangatlo, mas demand ito sa mga lokal na bigas. Dahil nga walang importation competition, kaya ikaw at ang kapwa mong mga magsasaka lang ang magiging pangunahing supplier ng bansa. Para bang biglang napunta na lang sa iyong spotlight, ikaw na ngayon ka-farmer ang bida sa panahon na to. Ito naman ka-farmer ang mga limitation at mga dapat nating tandaan at dapat nating paghandaan. Dahil huwag nating kalimutan ka-farmer na panandalian lang ang offer na ito na rice import ban dahil 60 days o 40 araw lamang ito, 2 buwan lang kapag natapos ang ban. Posible ulit bumalik ang imported na bigas at kasama nito ang pagbaba ng presyo ng ating mga bigas. At kung sa 2 buwan na to, hindi ka pa nakahanda, nako, baka maipit ka na naman sa presyo at siyempre sa laging nakaabang na utang. Isa pa, ito'y may panganib din siyempre ka-farmers sa mga smuggling. Kapag nakalusot na naman ang mga murang bigas mula sa labas, bababa agad ang presyo ng ating lokal na bigas. At pangalawa, yung logistics at yung storage, ito dapat kung wala ka ng maayos na imbakan, mapipilitan ka na namang ibenta kagad kahit mababa ang presyo. Kaya mas maganda rin kung mayroon tayong imbakan, mayroon tayong bodega. At pangatlo, market manipulation. May mga traders kasi ka-farmer na pwedeng mag-ipon ng stock na bigas para kontrolin nila yung presyo. Marami na tayong napanood dito sa TV na yung sibuyas, walang sibuyas, pero yung pala tinatago nila, yung bawang, etc. No?
Kaya ngayon, tuturuan ko naman kayo ng tatlong diskarte para makatake advantage tayo. Ito ka-farmer ay parang opportunity knocks once. So grab the opportunity. Ito nang oportunidad natin kung nagrereklamo ka, ang mura ng bigas. So, i-take advantage natin to. So, mayroon tayong tatlong diskarte dito na malalaman natin. So, diskarte number 1, timing ng harvest at storage. Kung kaya mo ka-farmer na i-delay mo na yung pagbenta ng bigas sa panahong mura at hihintayin mo yung pinakamataas na presyo, gawin mo ka-farmer dahil kadalasan ang pinakamataas na presyo ng bigas ay sa bandang gitna hanggang huling linggo ng importation ban. So kung may sarili kang dryer o bodega, gamitin mo ito para hindi ka muna makapagbenta agad at mai-ready mo ito doon sa punto na kailangan ng ibenta. Pangalawa, diskarte number 2, direktang binta sa mga consumer o retailer. Ka-farmer, gamitin mo ang Facebook Marketplace kung saan pwede kang magbenta ng iyong bigas. Pwede rin yung farmers market kung saan, doon sa mga palengke. O kaya direktang deal sa mga malalaking retailer para hindi ka na dumaan sa mga middleman. Ibig sabihin yung consumer o yung mga malaking retailer at ikaw, diretso ka na kaagad doon, no? At diskarte number 3, kooperatiba at bulk selling. Sa kooperatiba at maramihan na binta. Para ka nitong magsisindikato ka sa kapwa mo magsasaka, no? Pero ito legal na klase ng sindikato para sabay-sabay kayong makikipag-negotiate sa mas mataas na presyo. Ano nga ba mga regulations pagpapatupad nitong importation ban? So katuwang nito ang National Food Authority at ang Department of Agriculture. Magbabantay sila sa galaw, sa presyo ng bigas, no? Lahat ng mga permit para sa import ng bigas ay sususpindihin. At ito namang Bureau of Customs naman ay siyempre maghihigpit sa mga borders ng Pilipinas na walang makapasok ng mga smuggled na bigas. Pero ka-farmer, tandaan natin, kahit may batas yan, kung walang mahigpit na pagpapatupad, wala pa ring silbi. Kaya mahalaga rin na tayo mismong mga magsasaka ay magbantay at magulat kung may mga nakikita ba tayong mga illegal na pagpasok ng mga imported rice, no? So ka-farmer, malinaw na sa 60 na araw na ito, may malaking oportunidad tayong umangat. Pero kung wala kang diskarte, baka sa huli, balik din tayo sa dati o mas masahol pa. Kaya tanong ko sa iyo ka-farmer, panalo ba talaga itong rice import ban? O isa lang itong panandaliang ginhawa?
Pwede kang mag-comment at sama-sama tayong mag-usap bilang isang komunidad ng mga magsasaka, komunidad ng mga nagtatanim ng palay. Sa pagtatapos nito, ka-farmer, kung meron ka natutunan sa video na to, don't forget to like, share, at siyempre mag-subscribe ka na sa DDT Nature Farm. Kita-kits tayo sa susunod na video. Happy farming!